Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May 27, 2024, Lunes ng ikawalong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa unang sulat ni Pedro, chapter 1, verses 3 to 9. Purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesu Kristo dahil sa laki ng habag niya sa atin. Tayo'y isinilang sa isang panibagong buhay sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesu Kristo. Ang bagong buhay na iyan ang nagbigay sa atin ng malaking pag-asa. Nakakamtan natin ang isang kayamanang walang kapintasan, di masisira at di kukupas. Ang kayamanang iyay nakalaan sa inyo doon sa langit, sapagkat kayo'y sumampalataya. Iingatan kayo ng kapangyarihan ng Diyos, samantalang hinihintay ninyo ang kaligtasang nakalaang ihayag sa katapusan ng mga panahon. Ito'y dapat ninyong ikagalak, bagamat maaaring magdanas muna kayo ng iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon. Ang ginto na nasisira ay pinararaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayun din naman ang inyong pananampalataya na higit kaysa ginto ay pinararaan sa pagsubok upang malaman kung talagang tapat. Sa gayon, kayo'y papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw na mahayag si Hesu Kristo. Hindi ninyo siya nakita kailanman, ngunit siya'y inibig na ninyo. Hindi pa rin ninyo siya nakikita magpahanggang ngayon, ngunit nananalig na kayo sa Kanya. Dahil dito'y nag-uumapaw na sa inyong puso ang kagalakang di kayang ilarawan sa salita, sapagkat inaani na ninyo ang bunga ng inyong pananampalataya, ang inyong kaligtasan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. So, ngayon po ay pagsisimula natin ng ikawalong linggo sa karaniwang panahon at sinisimulan din natin na basahin at pagnilayan ang unang sulat ni Apostol San Pedro. So, meron din pala po, no, na sinulat si San Pedro at meron din siyang ipinararating para sa lahat ng mga Kristiyanong komunidad noong kanyang kapanahunan nung siya po ay naririto pa. So, si San Pedro ang tinuturing natin na naging ulo ng kauna-unahang simbahan na itinatag ni Kristo at siya po ay tinuring natin na Santo Papa.
At dito po ay ipinapahayag niya sa atin ang kadakilaan at kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. At muli, no, pinapaalalahanan niya sa atin ang ating po mga paghihirap, ang ating po mga napapagdaanan na mahirap, no, dahil sa ating pananampalataya, ay kanya tayong pinalalakas ng loob. Sabi nga, no, meron tayong kapighatian dito sa lupang ito, no, sa habang tayo naghihintay, pero ito po ay bahagi lamang ng paghihinang, no, o bahagi ng para mas malaman natin, no, kung ano talaga yung motivation natin, kung ano yung talagang intention natin. Kasi madali pong sabihin na sumasampalataya tayo kay Kristo at kapag ipinahayag natin yon ay dadaan tayo sa kumbaga pagsubok para mapalitaw talaga yung tunay na intention ng ating pong pagsampalataya kay Kristo. Hindi po madali na makarating sa langit. Pero kung gusto natin makarating sa langit at siya rin naman gusto po, no, ng ating Panginoong Yesus, ay kailangan natin talagang magpakatatag, tibayan natin ang ating loob, huwag tayong matakot na isang araw ay talagang matatamasa natin at mararanasan natin yung ginhawa, no, na walang katumbas, walang kaparis na ginhawa na lahat naman po tayo ay gusto natin maranasan ang mga ito. Pero muli, no, kung magdidesisyon tayo at sana mas piliin natin manatili kay Jesus upang tayo po ay maligtas. No? Maganda rin kung mapagnilayan din natin, gusto ba natin makarating sa langit? Na, ngayon ba sa mga ginagawa natin, patungo ba ito na para makamtan natin yung pangarap? Nga lang po, no? Pangarap ba natin? Kasi kadalasan kapag okay tayo, ayaw natin pinag-uusapan yung mga bagay na ito tungkol sa kung ano mangyayari sa buhay natin sa kabila. No, pagkatapos ng buhay dito sa mundong ito, ano bang naghihintay sa atin? Dahil totoo naman po, may buhay pagkatapos ng buhay sa daigdig na ito. Kaya sikapin natin, no, na maging tapat tayo sa ating pananampalataya, anumang hamon, anumang pagsubok ang dumating sa ating buhay, ay kumapit tayo at huwag tayong aalis sa ating pong pananampalataya. Ito ang naranasan ni Pedro, naranasan ng mga alagad at ng mga sumunod pa sa kanila. Kung kaya't sila po ay napabilang na sa mga banal, nandoon na sa langit. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.